Hello mga kadiskarte. For today's vlog, update tayo sa ating tanim na kalabasa. Nandito tayo sa area 1. At dito tayo ngayon sa likuran ko, ayan o. Itong tanim nating sikwa. Ito sa unahan, kalabasa. So mag-update ako sa tinatanim ko na kalabasa kung meron na bang bunga. Papakita ko sa inyo. Ayan mga kadiskarte. Meron naman tayong siling labuyo dito sa area 1 na namumunga na rin. At ang sikwa natin, oh. Ayan mga kadiskarte, oh. Sa puntahan natin. Ito ang payag ko. Sako lang ang sako-sako lang. O, doon. Na malinis na ang ating tinatanim na talungan. Ang talungan natin, oh, malinis na. Sa puntahan natin mga kadiskarte ang ating kalabasa. At dito, oh, doon. Tatanim tayo ng kalabasa. Dito sa kabila, talong. Yan. Lakad lang tayo. Kasi palaging umuulan. Sabi nila kapag umuulan, hindi raw mamunga ang kalabasa. Ayan tayo. Yan mga kadiskarte. Taba ng malunggay. Mamatay ito. Kala ko mamatay na ito sa init. Iyan. Oh, merong isa. Mga kadiskarte. Meron ng bunga. Ang daming bunga na rin. Ayan, no. Yung iba may liit pa. Dami ng bunga mga kadiskarte. Ayan, no. Dami ng bunga. Oh, meron pa, oh. Punta dito sa ilalim.
Oh, meron pa rin dito. Ayan. Dami ng bunga mga kadiskarte. May ano tayo, meron tayong mautan. Oh, meron pa oh. Sa ilalim nagtatago. Ayan oh, laki-laki ng iba. Ito mga kadiskarte oh. Ang dami na pala itong bunga. Ayan oh. Yung iba no, nabitay. Ayan. Yung maliliit. Ang dami ng bunga mga kadiskarte. Ayan. Meron na tayong makakain. Ulam. Kasi mahal ang... Oh, meron pa oh. Sus, laki-laki. Ayan mga kadiskarte oh. Ang laki. Ang dami na pala itong bunga. Ayan. Oh. Oh, meron pa oh. Nagtatago sila sa may mga damo oh. Ang dami. Oh, meron pa dito. Grabe, ang laki-laki mga kadiskarte oh. Meron pa sa unahan. Ayan. Grabe mga kadiskarte oh. Salamat Lord. Dami ng bunga ng kalubasa ko. Ito, may blessing na tayo. Oh, meron pang isa. Yan mga kadiskarte oh. Meron pa, nagtatago. Yan. Dami na palang bunga. Oh, meron pa oh. Nagtatayo dito sa kabila. Oh, mga kadiskarte oh. Tingnan nyo mga kadiskarte oh. Merong maliit, merong malalaki. Oh, meron pa oh. Sabi oh. Tatago pala sa mga damo. Ang importante sa kalubasa mga kadiskarte, yung may damo para hindi sila makita ng mga insekto, hindi sila maiikutan. Meron pa. Dami pala mga diskarte. Yan oh, sa sikwa, sa unahan, sa ilalim oh, may kalubasa pa. Sa ibabaw may talong. Yan, oh, meron pa dito mga diskarte oh. Nagtatago lang sila oh.
Sa unahan. Dami pa ng bunga. Oh, meron pa oh. Salamat, Lord. Sabi nila kung tag-ulan hindi raw makabunga ang kalabasa, pero namumunga naman. Ang Diyos lang ang kakaalam nito. Siya lang ang nagbigay ng mga bunga. Oh, dito mayroon pa. Yan mga diskarte oh. Ah. Hindi ko nakita to kasi ang daming damo. Oh, meron pa oh. Oh, nagtatago sa ilalim. Oh, mga diskarte oh. Sipag at tiyaga lang ang puhunan natin ito. Kung may itatanim, may aanihin. Oh, meron pang maliliit. Ayan. Grabe mga kadiskarte. Salamat, Panginoon. Ang daming bunga. Hindi ko akalain mga kadiskarte na mamunga to ng marami. Kasi panahon ng July yon, sa ngayon is July 11. Palagi lang umulan. Halos araw-araw. Ito mga kadiskarte. Ito lang ang ina-update ko mga kadiskarte sa tinanim natin na kalabasa. Maraming salamat sa panonood niyo at pagsuporta sa aking vlog. Dito tayo sa ating tinatanim araw-araw, pang araw-araw na gawain. Kung nagustuhan niyo mga kadiskarte, paki-like, comment, and share naman. At paki-subscribe. Bye bye po.